Mag-alas 5 ng hapon. Ngayon ay nandito tayo sa Quezon. Bali, ngayong hapon pala, ngayong araw, ay pupunta tayo sa Kasibu, yung binisita natin nung nakaraan. Ang gagawin namin ngayon ni Direk Jino ay maghahanap tayo ng spot doon na pwede nating tuluyan. Or kahit saan lang doon kung saan tayo abutin ng gabi at pwede magpahinga. Doon na lang siguro kami matutulog. Tapos explore natin yung mga lugar doon para makita natin kung ano pa yung mga nakatago doon sa Kasibu. Dahil nga nung nakaraan ay dinaanan lang natin yon. Tingnan natin kung ano yung mga magagawa natin doon. Kaya samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Let's go, mamen.
I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for it now. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cops are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am I.
Excited na tuloy ako sa mga magaganap ngayong araw ah. Dahil masyadong ano to, walang plano. Kung saan lang talaga tayo abutan, ay doon na lang tayo mag-overnight. Kaya rin kami nagkakasundo ni Direk Jino dahil sa mga ganitong klase ng adventure na gusto namin. Pati rin naman si Kuya Boy P, kaso ngayon kasi ay may kailangan siyang ayusin, kaya hindi siya nakasama ngayong biyahe natin. Kaya magda-date muna kami ni Direk Jino ngayon. Sosolohin muna namin ang <laughs> bawat isa ngayong gabi. Ay bali hindi lang pala ngayong gabi dahil ilang araw tayong iikot dito nang walang uwian sa parting Kasibu at ng Bambang. Ayan, kaya maraming adventure ang mangyayari, mga matutuklas natin na lugar doon.
Ang target namin ni Direk Jino ngayon ay makarating tayo ng Kasibu bago lumubog yung araw dahil medyo delikado yung dadaanan natin doon dahil matatarik talaga, tapos bundok talaga yung pinakakalsada niya at puro bangin yung mga nasa gilid, kaya kailangan makaabot tayo bago magtakip silim para safe tayo makarating dun sa spot na tutulugan natin kung saan man yon. Welcome to Runruno! Let's go! Ganda talaga men, buhay na buhay. <laughs> Buhay na buhay yung mga kabundukan dito. Napakasarap sa pakiramdam talaga men, hindi nakakasawa. Ito talaga paulit-ulit mong babalikan. Kahit na paulit-ulit yung spot na pupuntahan mo dito sa Vizcaya, ay hindi ka talaga magsasawa mamen. Sa sobrang daming magagandang tanawin na makikita nyo rito. Ito yung tulay na nadaanan natin nung nakaraan. Tingnan nyo yung ilog dun sa gilid. Pwede na dun maging spot sa susunod, di ba? Balikan natin. Medyo ginagawa yung mga kalsada dito ngayon, kaya medyo traffic, parang ganon. Kasi one way lang siya. Malabing Binugawan Tadjay. Ayan, let's go. Itong parte na to ay medyo paket-akit na yung mga dadaanan natin dahil kalagitnaan na to ng bundok yung parte nito. Kaya puro ahon na na to. Mapapasubo tayo mamaya. Uy, may checkpoint. Buti na lang ay safe tayo dito. Yon. May mga sundalong nagbabantay dito. Kaya magaan sa loob at alam natin na may matatakbuhan tayo oras na magkaroon ng konting aberya, hindi tayo matatakot. Ito na yung simula ng pag-akyat ng bundok, mamen. Bale, nandito na tayo ngayon sa Barangay Kinalabasa. Parang parte pa rin to ng Quezon. Dahil ang Quezon ay nahati sa mga barangay at mga sityo. Kaya talagang sobrang lawak ng nasasakop ng Quezon. <laughs> Sarap tingnan mo, no? Ayan na tayo. Ganda, no? Babala. Maraming babala sa parting to na madalas daw ang landslide. Kaya medyo gumitna na lang tayo ng konti. Total eh motor lang naman tayo para safe tayo. Dahil baka mamaya eh biglang magkaroon ng aberya, eh magbagsakan yung mga bato dyan na malalaki. Ay maging alamat na lang kami ni Direk Jino.
Nakakatuwa talaga yung <laughs> lugar na to, men. Kahit saan ka lumingon, talagang busog na busog yung mata mo, men. Medyo lumalakas-lakas yung ambon ngayon dito sa bundok, mamen. Sana lang talaga ay makarating muna tayo dun sa spot bago siya tuluyang bumagsak. Or sana naman ay wag talagang bumagsak yung ulan dito dahil delikado. Sobrang tarik, tingnan nyo, mamen. Tapos may ginagawa pa dito kaya one way lang. Medyo nakakakaba dahil pwedeng sa mga susunod na oras lang ay o minuto ay biglang may makasalubong kami na mabilis na pababa galing sa taas. Kaya medyo dahan-dahan lang kami dahil para at least kahit papaano ay makagilid tayo. Eto men, sobrang tarik na naman. Beluhan natin to. Let's go, Spike!
You don't wait for me, 'cause I keep breathing fire. I won't wait for you, 'cause you keep telling lies. I keep going high, she keep going low. At the end of the day, she's gone. But you don't wait for me, 'cause I keep breathing fire. And you keep telling lies.
Meron akong nahintuan dito na spot. Titingnan ko kung magugustuhan ni Direk Jino tambay na sandali kasi kitang-kita mo sa view na yon yung ibabang parte nung kabundukan na to, mamen. Yeah! Nananakit yung mga buto ko sa lamig, mamen. Ito, hirap pagka nagkakaedad ka na eh. Sinasakitan ka na ng mga buto. Ay, nako. Sobrang lamig, mamen. Parang grabe naman yung lamig ngayon. Nung nakaraang dumaan tayo dito ay hindi naman ganito kalamig. Iba yung lamig ngayon, men. Nung nakaraan ay kaya ko pa eh. Kaso ngayon hindi na talaga. Eto, men, ang ganda. <laughs> Tignan mo ano. Awesome. <laughs> Dudungaw dyan eh, no? Hello! Ganda dito, man. Oy! Kaso hindi niyo pala tanaw dyan sa GoPro. Let's go na. Palagay ko naman ay hindi tayo abutan ng dilim dito sa kabundukan na to. Yan! Let's go! Ito yung nakaraan na dinaanan natin, men. May magandang spot din dito. Papakita natin kay Direk Jino para makita niya ng personal kasi nung nakaraan ay sa video niya lang ito nakita eh. Ngayon ay pa-experience natin sa kanya para matuwa ang kanyang pagkatao pag nakita niya to, men. Etong parte na yun eh.
Yan! Eto yun, men. <laughs> Napakaganda! <laughs> Man! Sobrang solid nga naman talaga. <laughs> Di ba? Napakaganda. Talagang sulit na sulit. Hintuan yung lugar na to, mamen. Kung mapupunta kayo dito, hintuan yung spot na to. Awesome, no? Nakakatuwa talaga, men. Enjoy na enjoy yung pagkatao ko pag nasa ganito akong lugar. Sana na-enjoy nyo, mga men, ha. Huwag kayong mag-alala at nagsisimula pa lang tayo. Marami pa tayong spot na pupuntahan dito. Mahaba yung video na to. Jacket muna tayo dahil hindi ko na talaga kinakaya yung lamig. Dahil yung suit nating ito ay pang-araw lang to eh. Hindi to pang <laughs> ganitong klima. Kaya buti na lang ay may dala tayong Good Mafia na hoodie para yun yung panlaban natin sa lamig. Ayan, hindi pa naman siya ganong karumi. Pwede natin ulit-ulitin. <laughs> Ito yung suit natin kagabi. Ulitin na lang natin dahil malamig naman dito. Kaya hindi ka talaga babaho. Pwede nga akong hindi na lang siguro maligo <laughs> mamaya. Siguro bukas na ako maliligo pagka medyo mainit-init na yung pwesto natin. Yan. Saktong-sakto. Medyo naibsan yung lamig ng klima. Thank you sa Good Mafia dahil napakaganda nitong hoodie na to. At saktong-sakto sa mga malalamig na klima kagaya ng ganitong lugar. Enjoy natin saglit yung spot dito. Tambay tayo. Feeling ko ako si Jack eh, yung sa Titanic. <laughs> Direk, yakapin mo nga ako. <laughs> Gumanyan ako eh. Mala Titanic pala yung ginawa ko kanina, mamen. Sayang wala tayong rose eh. Pero malay natin baka sa mga susunod na panahon ay magkaroon na tayo ng ka-rose natin, di ba? <laughs>
Keep on, no matter come what may.
Tara nga, sibat na tayo.
Some say live and let live, you care enough to be free. Keep on, no matter come what may.
Some say misery loves a little good company, but what I need is to fly high away. Oh.
Yeah. Medyo lumalakas na yung pagpatak ng ulan dito. Kailangan ay makababa na tayo sa bundok. Dahil ay nandito pa rin tayo sa taas, mamen. Baka abutan tayo ng ulan dito ay sobrang delikado. Shit! Yeah! Buti kinaya. <laughs> Sobrang kurbada ng mga nandito, mamen. Tapos pababa pa siya. Masyadong buluso kaya yung bilis mo dito ay medyo mahirapan nga kontrolin. Kaya preno-preno. Sa tingin ko ay medyo safe naman na tayo dito dahil medyo marami ng bahay akong nakikita dito sa dinadaanan natin ngayon. Ang kailangan na lang natin ay makita ngayon ay yung pag-overnight natin or yung tutulugan natin dito sa parting Kasibu na to. Sana lang ay may makausap tayong mabait na lokal at magpapaalam tayo na kung pwede tayo makitulog, kung kahit dun lang sa harap ng bahay nila or dun sa gilid nila, basta may pagsasabitan tayo ng hammock or paglalatagan ng tent ay dun na lang tayo magpalipas ng gabi para safe tayo. Parte na to ng Kasibu. Ay nako, nakahinga ng maluwag ngayon, mamen. Ang daming mga citrus farm dito. Ang hindi ko lang alam talaga ay kung ano yung citrus na yon. <laughs> Kung ano yung itsura niya. Madalas ay nakikita ko yun eh. Hindi ko na-search sa Google kung ano talaga yung itsura niya. Siguro susunod ay i-search natin para malaman ko. Yeah. Rough road nga idadaanan natin. Pero hindi naman siya ganun kahirap. Maghanap tayo ng makakausap dito na lokal na pwede natin maging kaibigan. Ha? Oo, mamen, dito dinaanan ko. Parang kailangan na natin makakita ng ano dito. Oo.
Susunod naming tatargetin ay yung parting yon. Dahil sa parting yan ay may papasok ng taas ng bundok na sa tingin ko ay pwede rin nating explore. Pero ngayon ay maghanap muna tayo ng tutuluyan natin. At padilim na ng padilim para makapwesto na tayo at makapaglatag tayo kung saan tayo po pwede. Direk, hanap tayo tindahan.
Ha?
Hanap tayo tindahan.
Sige, bili na rin tayo ng stick.
O sige. Parang doon sa tindahan kanina meron, nalagpasan natin. Gawin kaliwa. Parang wala na dito masyadong tindahan. Balik tayo, men.
May rough road.
Hindi, dito lang. Oh, may sakyan. Yan, dito ko nakita yung mini grocery store dito sa Kasibu. Dito na rin tayo magtanong, baka may alam sila. Yan, dito na lang tayo kakain ng ating hapunan. Bale, Mickey Bihon yung in-order namin ni Direk Jino para din nga matikman natin yung luto na mga pansit dito sa lugar na to. Ngayon tikman natin yung pagkain nila dito.
Anong verdict?
Napakalasa, men. Ganito rin kasi kasarap magluto ng pansit yung mama ko pag nasa amin ako. Kaya ngayon ay parang namiss ko talaga siya. Isang araw, uwi muna tayo doon para magpaluto tayo ng pansit dahil paborito namin ang pansit.
Patikimin mo kami yun, ha?
Dala ko pala kayo. <clears throat> Patikim ko sa inyo yung sarap din na pansit ni mama. Miss na kita, mama. Ingat ka dyan palagi. Love you. Ito nga rin pala yung baon namin na siomai ni Direk Jino na gawa ni Nanay Prisha. Nagbebenta nga rin pala kami ng siomai doon sa Alitaptap Base Camp. Kaya kung gusto nyo rin matikman tong napakasarap na siomai, ay mag-message lang kayo. Kahit doon sa page ni Yo Mamen, pag bibisita kayo doon, tapos kwentuhan tayo pag pumasyal kayo, nandun naman kami madalas, lalo't wala kaming biyahe. Banding na rin tayo para matikman nyo rin ang pre-siomai.
Uy, bakit pre? Order nila yan.
Pre-siomai. Prisha. Ang siomai.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nakuha yung ano mo. Joke ba yun dapat?
Hindi.
Nagulat ka lang? Yung talaga pangalan niya?
Pre siomai.
Pre-siomai.
Ah. Ay, magagalit yun pag prinomote mo. Sabi, ay! Jello!
<laughs>
Bakit sinasabi mong free yung siomai ko?
Paano yung boses? Paano yung boses?
Ay! Jello! Bakit mo sinasabi yung free yung siomai ko? <laughs> Love you, Pri. <laughs> Si Madam, maraming alam sila.
Oo, pero hindi ako sama. <laughs>
At least,
Pwede tayong ano, kung yung tutulong sa inyo para
Yung sa mga lugar po na pwede namin puntahan, no, tita?
ano yan?
Kayo po ang magtuturo sa amin ng mga ibang lugar.
Oy, yung ano yung mga lalaki.
<laughs> Sige, ayan.
Oy, bawal ang matanda.
<laughs> Sige po, maraming salamat po.
<laughs> Kaya,
Sir John, bukas po ulit.
mankuha kayo, dati yung gadi-gadi da bigat.
Let's go na. Biyahe na ulit tayo at si Tita Angelina na isang naninirahan dito sa Kasibu ay sasamahan tayo sa isang lugar na pwede nating tuluyan kasama si Direk Jino. Nakita niyo kung gaano tayo ka-welcome dito sa Nueva Vizcaya at talagang napakabilis nilang lapitan dahil kumain lang kami kanina ni Direk Jino dun sa Pansitan at nakausap namin si Lola at ayun nga, at sasamahan daw niya tayo para ipakilala. Ayan, medyo madilim sa dinadaanan namin ngayon. Buti na lang talaga ay nakilala natin si Tita Angelina na taga dito sa Kasibu. Ayan, kung papansin nyo siguro ay boses ko na lang ang naririnig nyo ngayon. Nilikuan tayo dito sa gawing kanan. Tingnan mo nga naman yung mga pagkakataon sa buhay, ano? Yung kumain lang kami ng pansit ay nakilala na natin si Tita para matulungan tayo sa ating problema ngayong gabi ng ating tutulugan.
Hindi mo sinabi sa kanila. Sa
Ah, dito po ba yon, Tita?
Saan ba?
O, sige po. Ayan, dito daw pala.
Mama.
Kakausapin daw ni Tita. Ayan, dito daw yung pwedeng bahay na tulugan natin kung papayag yung may-ari ngayong gabi na makituloy tayo dito. Bali, kakausapin daw ni nanay kung kapalarin ay dito tayo matutulog. <laughs> Sana talaga ay mapagbigyan tayo. Pero kung hindi naman, ay bahala na. Tuloy tayo sa biyahe. Maghanap pa rin tayo ng mga makakausap natin. Wait na lang natin kung ano yung mapag-uusapan nila dun sa loob.
Buksan nyo na yan, te.
Ayan, mukhang pinayagan tayo. Nandito tayo tumuloy ngayong gabi. Awesome, di ba? Ang babait ng mga tao dito talaga. Nakakatuwa talaga, mamen. Check natin.
Dito tayo.
Ah, dito po. Ayan, ang ganda pa ng tutuluyan natin ngayon dito. <laughs> Buti na lang talaga. Salamat kay nanay sa pagtulong sa amin.
Ay, siyempre, laging handa.
<laughs> Yes, nanay.
Ganun ba?
Thank you, nanay.
Kaya nga tayo nabubuhay at ano, para makipagtulungan. At ako ay nahahamon sa inyo talagang magpursige kayo ng ganito.
Opo.
Hindi niyo alam ang lugar pinupuntahan.
Opo. Opo. Ayun.
Ah, sige.
Thank you, nanay, sa inyo.
Okay, bukas tayo mag-ano-ano ha?
Opo, thank you po.
Hatid namin kayo.
Magpicture-picture.
Hatid po namin kayo ulit.
Hindi, tingnan natin yung kumot muna doon. Dalhin dito. Oh, meron naman ano, may kutsyon.
Ay, good evening po. Pasensya po ah.
Grabe, sobrang
Bigla kaming
Ayan.
salamat po talaga.
inalok kami ni tita
Ayan, yung hipag ko
Opo.
na dito.
yan, asawa niya kapitan.
Ay, hello po. Magandang gabi po.
Kayo po asawa ni Kapitan.
Thank you po.
Sige, mas daw kape sino.
<laughs>
Eh, Tagalog, nakaintindi
Tagalog
Tagalog lang po
Ay,
lang po.
kami.
sige.
Opo.
Sige, kalkano.
Grabe sila tumanggap ng <laughs> mga dayuhan dito, men.
Grabe <laughs> Ito mga na-experience natin. Talagang nakaka-ano ba? Nakaka-touch ng soul eh.
Taba ng po.
Parang soul-enriching experience.
Mm.
Alam niyo, mabanggit ko lang ano.
Mm.
Pasintabi sa mga mapaniwalain. Ito yung dahilan kung bakit hindi ako naniniwala sa mga kwento-kwentong baryo.
Mm.
Kasi nauunahan ka ng judgment na, oh, huwag kayong pupunta dyan kasi may ganito, may ganyan.
Mm. Delikado.
Ang mga tao ganyan.
Mm.
Kaya hindi ako naniniwala sa mga kwentong ganun. Kasi pag siniksik mo na sa isip mo na ganun yung klase ng mga taong nakatira doon, uunahan mo sila ng judgment o hindi mo ma-experience yung ganito.
Mm.
Kailangan mo lang naman silang kausapin, pakilala mo yung sarili mo, pakita mo yung layunin mo.
Tama, tama.
Bakit? Di ba? Hindi mo ma-experience yung ganitong pagtanggap ng lokal kung punong-puno ka ng pagdududa dahil sa kwentong, dahil sa takot na dala ng mga kwentong pinaniniwalaan mo.
Takot. Mm. Mm.
So yun ang dahilan ko kung ba't hindi ako mapagpaniwala sa mga kwento-kwentong gano'n.
Tama.
Naniniwala ako sa kabutihan ng tao.
Hangga't wala kang ginagawang masama, eh wala rin masamang mangyayari sa'yo.
Magandang gabi na sa inyo mga men. Ngayon ay nandito na tayo sa kwarto o bahay na pinatuluyan sa amin dito sa Kasibu. At talagang nakakataba ng puso ang ginawang pagtulong sa atin ni Nanay Angelina kanina, yung nakilala natin dun sa karinderya. At tinulungan niya talaga tayo para magkaroon tayo ng tutuluyan ngayong gabi. At hindi siya pumayag na matulog lang kami kung saan, kasi kanina ay naitanong niya kung paano daw yung tutulugan namin. Tapos nga nung nalaman niya na wala ay hindi siya nagdalawang isip na tulungan kami. At inalok niya sa amin yung Ito nga, yung bahay nung kapatid niya na kapitan na asawa naman ni Tita Maribel. Salamat po sa pagtulong niyo sa amin. At isa pa nga pala. Parang ano, yung naging pananaw ko sa mga kasabihan dito, mga nababalitaan ko, nung mga nakaraan kasi ay may mga, siyempre yung mga lokal na taga dito, mga ibang nakakausap namin, ay may mga nababanggit sila na delikado daw sa mga lugar na medyo liblib. Ngayon, siyempre si Mamen nung una dito sa Nueva Vizcaya ay madalas ay mag-isa lang tayo sa mga biyahe natin. Noon ay madalas may takot ba ako sa dibdib ko, lalo at mga liblib yung mga pinupuntahan natin. Pero ayun, nagkakamali ako ng ano, nagkamali ako doon noong mga panahon na yon dahil ngayon ko napatunayan na mentros liblib yung lugar ay talagang mas mabubuti yung mga taong makakasalamuha nyo dito. Saka kung wala naman kayong gagawin na masama rin ay bakit naman kayo gagawa nila ng masama kung mabuti rin naman ang ipapakita nyo. Yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo na ngayon ay naiba na yung pananaw ko sa mga liblib na lugar dito sa Nueva Vizcaya dahil sobra silang magmahal ng mga bisita at dayuhan sa lugar nila. Kaya ulitin ko, huwag natin katakutan yung mga liblib na lugar dito sa Vizcaya dahil nandito yung talagang mga mabubuting tao. O paano? Napakadaldal na naman ni Mamen eh. Bukas na lang. At marami pa kayong abangan dahil yung episode na to, yung mga episode na to, ay tiyak ay maraming mangyayari na magaganda na dapat nyong abangan. Good night na mga men. Kita-kits tayo bukas.
So call me up, baby.
Sarap namin dito. Thank you, nanay.
Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.